Bakit ayaw? Bakit mali? Wait. Isang tosilog, isang magkano nga yun?
Hoy, Sarah.
Ah, ate, hello.
Anong ginagawa mo?
Ah, kino-compute ko lang po yung order ng table 8.
Kino-compute? Magkakalkyo ka pa? Kayang-kaya na yun ng utak mo, no?
Ate, hindi naman kasi ako kasing talino mo. Hindi ko kaya yung pagme-mental-mental mo. Ito nga, may kalkyo nga ako. Hindi ko pa rin makompute ng ayos eh.
Ayun na nga eh. Kasi ikaw hindi ka nag-aaral, kaya yung utak mo puro hangin ang laman.
Eh, pinipilit ko naman kasi ate na intindihin talaga. Pero bakit parang mali pa rin?
Kasi nga, hindi ka nagpapaturo sa akin. Puro ka pindot-pindot diyan. Anong magagawa ng kalkyong yan?
Eh kasi pag nag-mental ako, lalo tong mamamali. Magkakalkyo na lang ako.
Ang maganda doon, bigay mo to sa akin, ito, at ito, wala yan. Kayang-kaya ko tong computin ng mag-isa. Ngayon, pumunta ka doon sa kusina, tumulong ka doon, maghugas ka ng pinggan o kaya kaldero kahit anong gawin mo doon. Doon ka na lang kasi yung utak mo puro hangin.
Sige ate, sorry.
Ay naku, panira ka ng araw ko eh. Dali-daling computin nito. Gagamit pa ng kalkyo? Ano ba yan?
Hi, Mami!
Ha, init sa labas. O ano, kumusta yan? Ano mga pinagagagawa mo dyan, teka? Sandali, nasaan ang ate mo?
Si ate, oh, nandyan lang po siya kanina eh.
Okay. Kailangan tumakausap.
Ay, ayan na po pala siya.
Ay, nako, Barbs, ang aking magaling na anak.
Ay, Mami, nandito ka na.
Ay, nako, upo, upo, upo. Ito kami sasabihin. O ikaw, anong ginagawa mo pa dyan? Sige, kayo mag-ayos muna doon at tingnan mo yung mesang yun, oh. Ang dumi-dumi, hindi man laang nalilinis. Linisin mo muna yon. At kami may pag-uusapan ng ate mo. Dali, dali, dali. At ako, makikita ng mga customer, ang dumi-dumi dito. Aba, tuka tayo naghahanap ng mga investor. Kung ano nang pinaggagawa ninyo, upo na upo. Nako, Barbs, may sasabihin ako sa iyo, ha?
Sige po, Mami.
Para mas lalong maging ox na ox itong ating bar, eh meron dito darating na investor. Ha, kailangan, galingan mo. Alam ko, diyan ka magaling. Kung alam yung mga pa-epek-epek mo mga ganyan, eh, dun nakukuha natin ng mga investor natin.
Siyempre, Mami.
Galingan mo, ha? Kailangan natin makuha itong investor natin para, o tingnan mo naman, maayos nating mabuti itong ating bar, ha? Kailangan, ha? Gimikan mo ng maganda at itong si Sarah, huwag mo na munang palabasin. Hayaan mo na muna siya na ang bahala dun sa kusina at yung mga kailangan-kailangan pa dun kasi baka mamaya makisali pa ng usapan dito ay magkamali pa tayo, ay magkandaloko-loko lang, ha?
Naku, Mami. Alam mo naman lagi ko naman yung pinapalayas kapag may mga kausap akong...
Ay, alam mo naman yung kapatid mong yan eh medyo Medyo lutang palagi ang utak at saka, ay, ewan ko baga, kung saan nagmana yan. Akin namang pinakain ng ayos. Eh talagang medyo, alam mo na, medyo kulang ang kanya ano, yung naintindihan na.
Paano po kasi yung mga talino nyo napunta sa akin, sa kanya.
Ay nako, sinabi mo pa. O kaya ganito ha, paalis ako 3 araw at ako'y magre-relax-relax naman at titingin ako ng mga bagong...
Ay, naku, latak na. Ah, ba't ikaw lang? Di mo ako sinama.
Oh, ay sino maiiwan dito? Si Sarah. Eh di lalo na tayong nagkadaleche-leche. Ano ka ba? Maniningin ako ng mga bagong design ng mga bar, maging maganda para pagdating na investor, alam ko na kung anong dapat sa bar na ito, ha? Oh.
Daya mo naman, mami.
Ay, basta galingan mo dyan. Sinabi ko sa iyo, itong si Sarah, ha? Pakibantay-bantayan, baka kung ano na namang magawa, ha?
Alam ko naman po walang utak yun eh.
Ay, nako, huwag nang ganon, pero tama ka. Iaalis na ako, ha? Galingan mo!
Mami, ingat ka. Ay,
Ate! May sinabi ni Mama, saan daw siya pupunta? Ba't di tayo kasama?
wait lang. Ikaw bagay tapos na sa pinapagawa ko sa'yo.
Oo, nagawa ko niya inutos ni Mama. Saan kasi pupunta si Mama?
Ba't hindi mo siya tinanong? Ba't sa akin mo pa tinatanong?
Eh, pinaalis nga ako kanina. Paano ko pa matatanong? Nakaalis na siya. Saan siya pupunta?
Mag-out of town daw siya, 3 days siya doon.
Bakit hindi tayo kasama?
Eh syempre, sino pa bagang mag-aalaga nitong bar? Alam nga naman ikaw. Diyos ko naman, baka mamaya magkandaletse-letse yung mga order dito, pati inventory, ako din eh. Dapat ikaw na nga gumagawa nito eh.
Ba yan?
Para hindi pahirap sa akin. Ang dami kong gagawin doon, no? Magbibilang pa ako ng pera.
Hindi nga kasi kaya ng utak ko, ate. Kung kayang-kaya ko yan at naitatama ko yung computation, ginawa ko na yan lahat.
Sana nga may utak ka, di ba? Ay, nung ipanalangin mo, magka-utak ka. Diyan ka na nga. Magbibilang pa ako ng inventory. Diyos ko naman, daming trabaho. Wala kasing kautak-utak ko.
Ba yan? Lagi na lang ako minamaliit. Nako talaga, pag-aaralan ko to kapag ito na i-perfect ko. Di na kayo mamomroblema. Kayang-kaya ko nang patakbuhin tong bar na to. At baka magkaroon pa ng investor at matuwa si Mami. Hi.
Oh, ay na. Pick up the phone. Hello, Barbs. Oo, dali, emergency. Oo, ngayon darating yung ating investor. Sosyalera pa man din yun, si Madam Rona. O, galingan mo dyan, ha? Hindi pa ako bababa eh. Bukas pa ako baba from Baguio. Oo, galingan mo, ha? At ikaw lang inaasahan ko. Si Sarah, hayaan mo na muna doon sa kusina. Siya bahala doon. Huwag mong palalabasin. Oo, baka mamaya kung ano-ano pa sabihin dyan, mapalpak pa itong plano natin. Oo na. Sige na. Ayusin niyo na agad at ako'y nagtatense dito. O sige, sige. Galingan mo, ha? Okay, okay. Sige, sige.
Sige, mami.
Hey, teka muna dito. Dito ka dyan.
Bakit, ate?
May dadating na investor. Ngayon, masyadong social kasi yun eh. Baka mamaya mapuna ka eh. Ngayon, magtago ka muna ha. Doon sa kusina. Maraming gawain doon. Pumunta ka ulit doon ha.
Kailangan ko ba talaga magtago?
Ayun kasi ang bilin ni Mami, kailangan mo magtago. Wala tayong magagawa. Baka mamaya yung kabobohan mo lumabas na naman. Okay, go.
Okay.
Get lost. God. Hi, Miss Rana Bandad.
Hello.
Ako nga po pala si Barbara. Isa po sa mga nagmamanage po ng resto po ito.
Nice meeting you.
Nabanggit po sa akin ni Mami na pupunta daw po kayo dito para po mag-invest po sa amin. Wala po kasi siya ngayon eh, nasa Baguio po. Bali, ako po yung makakausap niyo.
Ah, sige, okay lang.
For today po. Bali po, nakikita niyo naman po yung aming bar. Napakaganda po, di ba? And kami po yung number one dito na sikat at dinadayo ng mga tao. Wala po kayong masasabi sa aming mga menu at iba-iba pa. Kung gusto niyo po, magpalabas ako ng free taste na menu namin para matikman niyo.
Hindi, sige, okay lang. Kita ko naman maganda yung bar nyo. Ayos naman. Kakaiba, maganda.
Opo. Bali ma'am, hindi po kami natanggap dito ng mga hindi po nakapagtapos. Tapos yung suot po nila, hindi po angkop dun sa hiring po namin dito. Kahit yung mga customer po namin, kahit yung pananamit nila, hindi din maganda, hindi din namin tinatanggap kasi o-order lang sila. Ilang piraso lang, tapos mamaya alis din naman. Paano po yung kita namin, di ba? Sayang naman sa mga ganyang tao. Kaya piling-pili po dito yung mga tao pinapapasok namin.
Alam mo, iba na yung decision ko. Gusto ko kasi yung company, yung ganito mapag-iinvestan ko, gusto ko yung nagpo-promote ng inclusivity. Yung pantay-pantayan lahat, yung hindi tumitingin sa kaanyuan. Alam mo kasi may mga tao kasi na hindi nakapagtapos, pero hindi, ibig sabihin wala silang kakayahan. Huwag kayong tumingin sa panlabas nilang kaanyuan. Dahil minsan kung sino pa yung mga hindi kaaya-aya yung kaanyuan, sila pa yung may makayang ibang gawin. Kaya para sa akin, hindi na. Sa iba na lang mag-i-invest. Pasensya ka na.
Ma'am,
Ay, hindi na, hindi na, hindi na. Tama na. Sa iba na lang.
ay hindi po.
Good morning. Merienda po muna kayo.
Hindi ko na kailangan ng merienda. Sa ibang restaurant na lang ako magme-merienda. Nawala na kasi akong gana eh.
Lalabas.
Ay, Sarah!
Beshi!
Long time no see!
Oh my God! Ang tagal nating hindi nagkita!
Ang tagal na nga. Ganyan ko lang. Ang ganda mo na ngayon, ha?
Wait! Ikaw pala yung investor na sinasabi ni Mami.
Yes. Magkakilala kayo?
Ate ko siya. Bali yung nakausap mo, mami ko, magkapatid kami. Si mami kasi nasa Baguio pa eh. Nag-out of the town siya kasi para hindi din masyadong stress at para makabili ng mga gamit pa para sa resto namin.
Ate mo? Ba't parang ang layo ata ng ugali niyo?
Oo, ate ko to, di ba?
Yung attitude niya kasi hindi ko talaga nagustuhan eh.
Bakit? Ano ba ating nangyari? <laughs> Pasensya na ha.
Teka, wait lang. Paano kayo nagkakilala?
Nung high school kasi, best friend ko talaga siya. Sanggang dikit kami nito. Pagka walang-wala ako noon, siya yung nagbibigay sa akin ng baon, lagi niya akong hinahatian. Siya yung tumutulong sa mga assignments ko. Eh ngayon, sabi ko sa sarili ko, pag nakapagtapos ako, malayo na narating ko, tutulungan ko siya, babalikan ko. And ito na yun. Ititreat ko siya sa mahaling mga restaurant, mag-shopping kami.
Hindi ko nga ina-expect dito pa kami magkikita. Grabe, super tagal.
Ang liit talaga ng mundo, no?
<laughs> Ang liit ko pa rin. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga, wala ka pa rin pinagbago, ha?
Ay, oo naman.
Kengkoy ka pa din. Alam mo, dahil dyan, Sarah, tutuloy ko na yung decision ko. Mag-invest na ako dito sa bar nyo.
Talaga?
Oo naman!
Thank you, thank you!
Isa to sa mga bawi ko sa isa ginawa mo sa akin noon.
Ito naman, grabe ka naman.
Alam mo naman, hindi kita makakalimutan. Sobrang laki ng pasalamat ko sa'yo. Ito na yon.
Ikaw naman, sinabi ko sa'yo dati, hindi ko kailangan ng kahit anong kapalit, pero hindi mo pa rin nalimutan. Thank you so much.
Pag nangako ako, tutuparin ko.
<laughs> Thank you.
Sarah, sorry ha.
Okay lang yun, ate. Ang mahalaga nakuha natin yung investor.
Hello, hello!
Hi, Mami.
I'm back! Ano? Mga aking mga anak. Oh, ano na, nako! Nabalitaan ko na. Nakausap na ako ni Madam Rona. Aba! Na-close mo ang deal. Buti naman, anak. Sabi ko na nga ba, kaya-kaya mo i-close ang deal, di ba?
Mami, sasabihin ako sa'yo.
Oh, ano yun?
Hindi talaga ako yung nag-close ng deal kay Miss Rona.
Paano nangyari yun?
Si Sarah po.
Ah, anak, ikaw ba?
Opo, Mami. Kasi muntik na nga pong hindi tanggapin yung deal eh. Eh, nagkataon naman po na yung investor po pala natin, si Rona po. Siya po yung best friend ko po nung high school.
Ganon.
Opo. Tapos sabi po niya, naalala daw po niya yung ginawa ko sa kanya nung high school pa kami. So, parang iniisip daw po niya na kung kailan po siya makakapag-give back. And ayun po, nagkataon naman po na <laughs> siya nga po yung investor namin. Natin. At yun nga po yung sinasabi ko kay ate na hindi naman po kasi sa lahat ng oras madadaan ang lahat ng bagay sa talino. Kasi mas mahalaga po na ang bawat tao ay marunong makipagkapwa-tao.
Tama yan, anak. Ay, naku, pasensya ka na rin sa akin, anak, ha? Minsan kasi, na-underestimate kita.
Okay lang.
Naku, patawarin mo ako, anak.
<laughs> Okay lang po.
Pero masaya na ako kasi at least, sasaganang-sagana ang buhay natin sa susunod na bakasyon kasama kayong dalawa.
Talaga?
Okay ba yun? O, syempre.
Yay!
O, di ba? O siya.
Hayaan mo, tuturuan naman kita.
O siya, ayos na.
Thank you, ate.